Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Shoutout din muna at maraming salamat sa bagong nagpa-member natin na sina Turin and Your Friends at John Bin Papaya. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol. Simulan na natin ang ating kwento. Tumawa lamang itong si Gibon habang naglalakad na papalapit doon sa malaking tao. <laughs> Manong! Sabay lingon nito kay Manong Gabriel. Simulan na natin ang labanan. Nasasabik na akong durugin ang balat ng taong ito. Lalong umuusok naman ang ilong ng malaking tao dahil sa mga sinasabi nitong si Gibon. Gigil na itong atakihin ang bata. Ilang sandali pa, suminyas na itong si Manong Gabriel at pagkatapos pa lamang sa pagsinyas nitong si Manong Gabriel, agad nang gumulong itong si Gibon doon sa luna, papunta doon sa kanyang kalaban. At pagkatapos nang makatayo naman ito, umigpaw ito ng ubod ng taas. Napadilat pa nga ang mga mata ng malaking tao dahil parang isang agila na itong si Gibon na nasa kanyang harapan. Nakadipa ang dalawang mga kamay at ang mga paa nito parang nasa hanay na ng kanyang dibdib dahil sa taas ng pagkakatalon ng binatilyo. Nakatitig ito sa malaking tao na parang minaliit ng sobra ang kalaban ngayon nitong si Gibon. Ilang sandali pa, nang makabalik naman sa wisyo ang malaking tao, agad nang inihampas nito ang kanyang hawak na pamalo. Sa isip nito, hindi siya ang tipong tao na kayang sindakin sa pamamagitan ng mga titig lamang. Unang hinataw nito ay ang mga paa ng binatilyo. Ngunit walang ano-anong umikot ito sa ere at biglang dinaluhong na ng bata ang malaking tao.
Napakabilis ng mga pangyayaring iyon na halos hindi na nakita ng mga taong nanonood ang ginawang iyon nitong si Gibon. Hindi nila nasundan ng kanilang mga mata ang bilis ng bata at pagbagsak nitong si Gibon doon sa likuran ng kanyang kalaban. Agad na wika nito. Hehehehe, naaawa ako sa iyo, Manong. Hindi mo naramdaman ang sakit ng aking ginawa. Nagulat ang malaking tao. Pakiramdam niya kasi parang may dumaklot sa kanyang liig at makalipas lamang ang ilang mga segundo, pumihit na agad itong malaking tao para atakihin ang bata sa kanyang likuran. Ngunit bago pa niya magawa iyon, agad nang nakalayo ang bata sa kanya at dito pa naramdaman ng malaking tao ang kakaibang hapdi sa kanyang liig. At nang hawakan niya ito, nasalat niya ang isang likido. At nang tingnan nito ang kanyang kamay, nakita niya ang maraming mga dugo. Nagulantang ang mga tao nang makita nila iyon. Saka pa lamang nakita ng mga ito at pati ng mga namamahala sa paligsahan na iyon ang mga malalalim na sugat galing sa liig ng malaking tao. Agad na itinigil muna ang laban. Ang kabilang pangkat, gusto ng mga ito na tanggalin sa paligsahan ang batang iyon. Ngunit mayroong isang matanda na kasama ng binatilyo ang pumagitna at nagwika. <laughs> Ang batas ng paligsahan ay kung magkakasundo ang magkabilang panig na gumamit ng armas para sa labanan. Pinahintulutan ang isang iyan na makagamit ng isang pamalo na tubo. Sa tingin ninyo, kung makatama ang pamalo na tubo, hindi ba ito makapagbigay ng matinding pinsala sa katawan ng tao? Ang ginamit ng aking apo ay ang kanyang mga matatalas na kuko. Hindi iyan armas. Hindi ba, Ginoong Badong? Sabay tingala nito kay Badong na nandoon habang nanonood sa ikalawang palapag ng arena. Ang gusto ko lamang na ipahiwatig na kahit na ano paman ang mga armas na gagamitin, depende pa rin iyan sa mga taong mandirigmang gumagamit. Walang saysay ang iyong armas kung hindi mo naman ito magagamit ng tama. Sa kanilang dalawa, nagagamit ni Gibon ang kanyang kakayahan. At batid kong walang balak na pumatay ang aking apo. Dahil kung gugustuhin lamang, hindi iyan ang makakamtan niyang pinsala. Maaaring naputol pa ngayon ang kanyang liig.
Nagkakaroon muna ng diskusyon ang grupo nila ni Badong, kasama sina Basil, Bunit, Doctor Maki, Tiger at Tata Mak. Hanggang sa makapagdesisyon ang mga ito na itutuloy ang laban. Sa tribo ng Abusaw, pangkaraniwan na sa mga taong nakatira sa lugar na ito ang gamitin ang kanilang mga matatalas na mga kuko sa gawain man o sa labanan. Kaya wala silang kakayahan para bawalan ang binatilyo. Hindi naman maaring ipatanggal nila ang kuko ng bata. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, muling nasa gitna na ang dalawang mga mandirigma. Ang organisasyon na Manhattan nagawa ng mga ito na mapatigil ang pagdurugo sa sugat ng kanilang mandirigma. Samantalang itong si Gibon, nakangisi pa rin ito habang nakatitig doon sa malaking tao. Wika nito, "Ano kaya ang gagawin mo ngayon? Paano mo kaya ako tatalunin? Talasan mo lamang ang iyong mga mata, Manong, dahil ang susunod kong pupunitin ay ang mga balat na nasa iyong magkabilang braso para mapahina ko ang iyong tangan na lakas." <laughs> At pagkatapos, agad nang tumakbo itong si Gibon papunta sa kanyang kalaban. Maagap naman na humanda ang malaking lalaki. Hawak nito ang tubo. Agad na nagpakawala ito ng mga pagpalo. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sobrang nag-iingat na din ito dahil alam niyang kakaiba ang bilis ng binatilyo. Agad naman na naiiwasan nitong si Gibon ang mga ginawang pagpalo ng kanyang kalaban. Ngunit inaasahan na niya ito. Inaabangan niya ang maaaring gagawin ng bata sa kanya. Ayon nga nito, atakihin ang kanyang magkabilang braso. At iyon nga ang ginawa nitong si Gibon. Agad na kinalmot ng bata ang magkabilang braso ng malaking tao. Dito na pumihit ang kalaban nitong si Gibon, sabay ng pagdaklot sa braso ng bata. Dahil sa perpektong kalkulasyon ng mandirigma, nagawa niya ang kanyang binabalak. Sa isip nito ngayon, ngayon na hawak niya ang braso ng bata, hindi na niya ito bibitiwan pa kahit na ano paman ang mangyayari. Nagulat man itong si Gibon, hindi niya inasahan na sa bilis ng kanyang ginawang pag-atake, magawa pa ng kanyang kalaban na mahuli siya. Ngunit gayon pa man, sa mga ganitong mga sitwasyon, sanay na ang batang si Gibon dahil maagang namulat ang batang ito sa pakikipaglaban.
Agad na umikot ang bata doon sa ere at pagkatapos agad itong nakalipat sa likuran ng malaking mandirigma. Dito nagawa ng bata na makalmot ang kabilang braso ng kanyang kalaban. Agad na napaigik ang mandirigmang galing sa grupong Manhattan. Agaran niyang hinila ang braso ng bata para maibagsak sana niya sa luna. Ngunit hindi na iyon hinayaan pa nitong si Gibon. Agad na itinukod nito doon sa luna ang isang kamay at pagkatapos umikot ito pabalang sa pagkakahawak sa braso ng malaking kalaban sa kanya na naging dahilan para malalagay sa alanganin ang pagkakahawak ng malaking tao sa kanyang braso at tuluyan ng nakahulagpos ang bata. Pagkatapos, agad na kinalmot nito ang kabilang braso ng kanyang kalaban at umikot pa ito sa ere ng isang bisis pagkatapos pinatama ang kanyang dalawang mga tuhod doon sa dibdib ng kanyang kalaban. Sabay din ng mga pagkalmot naman doon sa mukha ng malaking tao. Sa lakas ng pagkatama ng mga tuhod ng bata doon sa dibdib ng kanyang kalaban, tumalsik pa nga ito at tuluyang bumagsak. Duguan din agad ang mukha nito. Agad itong napasigaw dahil sa sakit sa sugat sa kanyang mukha. Nayanig din ang katawan nito, kaya hindi agad ito nakabangon. Nagpasya na din itong si Manong Gabriel na itigil na ang laban. Sa nakikita ni Manong Gabriel, mas masasaktan lamang ang malaking tao laban sa bata. Malayo ang agwat ng kanilang lakas at kaalaman sa pakikipaglaban. Masyadong mabilis at malakas itong si Gibon. Sinang-ayunan naman agad iyon ng grupo ng Manhattan. Kaya ang inihayag na panalo ay ang batang mangingitil na si Gibon. Buong pagmamalaki naman na itinaas ng bata ang dalawang mga kamay pagkatapos doon ito dumaan palabas malapit sa kinaroroonan nila ni Carlo. Agad na tumitig na naman ito ng masama doon sa anak ni Buhawi. Pagkatapos, wika nito. Nakita mo ba iyon, kaibigan? Ganon na ganon din ang gagawin ko sa iyo. Ngunit nanatiling tahimik lamang itong si Carlo at nakipagtitigan lamang kay Gibon. Ngunit sa kalubluuban nitong si Carlo, sana magkaharap agad sila ng hambog na iyon. Napabilib naman sina Badong sa kagalingan nitong si Gibon. Ngayon, natitiyak nilang mas makulay pa ang pag-usad ng paligsahan na iyon. Lumipas pa ang ilang mga labanan, nagpasya sila Buhawi na magpapahinga na muna. Dalawang laban na lamang kasi ang natitira at matatapos na ang unang round.
Ngunit sa mga pagkakataon naman na iyon, nakaantabay lamang itong si Riba doon sa sulok ng arenang iyon. Lihim itong nanonood dahil ang huling sasabak sa laban para sa araw na iyon ay walang iba kundi itong si Kid Mario. Makakalaban itong si Kid Mario, ang fighter na hawak ng organisasyon nila ni Badong, itong si Abil. Baguhan pa lamang itong si Abil at nakitaan agad ito ng malaking potensyal ng grupo nila ni Badong. Bilang susunod na magpapasikat doon sa underground fighting. Kakaiba kasi ang galing nito at sa murang edad pa lamang para na itong matagal na sa larangan ng pakikipaglaban. Bukod kasi sa malakas, maparaan din ito kung lumaban. Ilang sandali pa, napatitig itong si Basil nang makita ang papasok para sa huling sasabak sa laban. Natandaan niya kasi ang pagmumuka nito. Hindi maaaring magkakamali itong si Basil. Si Kid Mario ang kanyang nakikita. Agad na nagpalingon-lingon itong si Basil doon sa paligid ng arena. Baka sakali na makikita niya si Riba. Natitiyak niyang magugulat itong si Riba kapag nakita ang taong naging dahilan para tumigil ito sa kanyang pangarap na makikilala sa buong mundo sa larangan ng boxing. Ngunit sa dami ng mga tao doon, hindi niya mahagilap itong si Riba. Napansin naman agad iyon nitong si Ringo. Kaya tanong nitong si Ringo kay Basil, "Bakit, Basil? Kilala mo ba ang isang iyan?" Ang sagot naman nitong si Basil, "Oo, Ringo. Kilalang kilala ko ang isang iyan. Siya ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagdadalawang isip itong si Riba para sa kanyang kakayahan. Siya si Kid Mario, ang tumalo kay Riba." Kaya napatitig itong si Ringo doon sa taong itinuro nitong si Basil. Hanggang sa naalala niya ang hitsura nito. Hindi pa kasi nakikita ito ng harap-harapan nitong si Ringo. Nakikita lamang niya ito doon sa mga pahayagan at sa mga telebisyon. Kaya pala, gano'n na lamang ang pagsisigawan ng mga taong nasa paligid dahil kilala at sikat pala ang huling sasabak sa laban. Dito naisip ng dalawa na maaaring sumali itong si Riba sa paligsahan na iyon dahil batid nitong sumali din ang taong tumalo sa kanya. Ilang sandali lamang, tinawag na din ang makakaharap nitong si Kid Mario. Ang makakalaban nito ay ang isang mag-aaral ng organisasyon nila ni Badong, itong si Abel.
Dito na pag-isip-isip nila ni Basil at Ringo kung ano ang kayang gawin nitong si Kid Mario sa kalaban niyang bihasa sa karate. Sa boxing kasi tanging mga kamay lamang ang gagamitin sa labanan. Paano kaya gawan ito ng paraan ni Kid Mario? Matapos na maipakilala ang dalawa, agad nang sinimulan ang kanilang bakbakan. Ngunit nagugulat sina Basil at Ringo, maging ang mga taong nanonood dahil kakaiba ang estilo nitong si Kid Mario. Habang humanda na ang kanyang makakalaban, nakatayo lamang itong si Kid Mario habang nakatitig sa kanyang kaharap. Pagkatapos, naglalakad itong dahan-dahan papalapit sa kanyang makakalaban. Kabaliktaran kasi ang ginawa nito sa kanyang nakasanayan sa boxing. Habang naglalakad itong si Kid Mario, nakapwesto na ang kalaban nitong si Abel. Nakaposisyon ito na nasa gilid ang dalawang mga kamay habang bahagyang nakabuka naman ang kanyang mga paa. Habang naglalakad itong si Kid Mario, wika nito sa kanyang kalaban. Kay gandang pagmasdan ang mga estilo ninyo, kaibigan. Batid kong bihasa ka sa karate, ngunit ipapakita ko ngayon sa lahat na mas nakakatakot pa rin ang estilong boxing kung tutuusin. Ang sagot naman nitong si Abel. Ganon ba? Paano naman nagiging delikado ang estilong boxing samantalang kamay lamang ang maaari mong gamitin? Ipakita ko din sa iyo ngayon kung bakit mas delikado ang estilong karate kumpara sa estilong boxing na ginagamit mo. Muling sagot naman nitong si Kid Mario. Sige nga, ipakita mo sa akin ang dahilan. Dahil mas marami akong ipapakitang dahilan kung bakit mas mapanganib ang estilong sinanay ko ng ilang taon. Lahat ng mga pag-uusap ng mga ito ay rinig ng mga tao, pati na rin nila ni Basil. Kaya pati ang dalawa, naguguluhan kung ano ang gagawin nitong si Kid Mario laban sa isang biyasa sa estilong karate. Ilang sandali lamang, nagpapatuloy sa paglapit itong si Kid Mario kay Abel na walang pakialam sa kanyang depensa. Bukas na bukas kasi ito, kahit ang dalawa nitong mga kamay nakababa lamang. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Abel, agad na itong umatake. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, alam nitong si Abel na malakas ang itaas na parte ng pangangatawan ng kanyang kalaban. Kaya ang kanyang punteriya ay ang mga paa nito para agaran niyang maibagsak sa luna.
At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na ikinapit nitong si Abel ang kanyang dalawang mga paa doon sa paa nitong si Kid Mario. At pagkatapos agad na itinumba niya ito sa luna. Nagawa naman ito ni Abel, ngunit nang akmang pilipitin na niya ang mga paa nito, biglang umigkas ang isang kamao nitong si Kid Mario na naging dahilan para iwasan iyon nitong si Abel. Sa mga pagkakataon na iyon, lumuwag ng kaunti ang pagkakapit ng kanyang mga paa kay Kid Mario na siyang dahilan para agaran na makawala ito sa kanya. Agad na tumayo itong si Kid Mario at ang wika nito kay Abel. <laughs> Iyan na ba ang sinasabi mong malakas na kakayahan sa estilong karate, kaibigan? Paano naman nagiging delikado ito? Sa isang iglap, nakawala ako agad galing sa iyo. Subukan mo uli iyon, kaibigan, at makakatikim ka na sa akin. Pagkalipas lamang ng ilang mga segundo, muling naglalakad na naman itong si Kid Mario papalapit kay Abel. Ngayon, nag-iisip na ng paraan itong si Abel. Ibahin niya ngayon ang kanyang gagawin na pag-atake. Kailangan niyang masaktan ng sobra ang taong ito. Nang tuluyan ng makalapit itong si Kid Mario, agad na akmang punteryahin sana nitong si Abel ang paa nitong si Kid Mario. Ngunit ang kanyang tunay na pakay, bigyan ng matinding sipa ang mukha ng boksingero.